3 araw na ako hindi naliligo. Or apat ata. Gusto ko na maligo. Pero baka ni shit, ang lamig.
Yung isa, eh, maligo na yung kasama namin. Naligo na. <laughs> Oh. Ulit daw dong?
Hindi yung pala malamig ah.
Ha?
Hindi yung malamig. Tayo na bayot. Yung outing natin na di matuloy-tuloy, dito na lang mag-isa.
Maganda nga maligo pag ganyan eh.
Oh, shit.
Maganda maligo pag ano, pag malamig.
Oh, puta. Parang ano.
Ah, ganyan siya maligo.
Oh, lalagyan ko pa nga ng isda.
Ganyan siya maligo sa snow.
Oh, pati ang gripo, nagyelo. Ay, ang init. Pati towel ko, nagyelo na bayot ah. Alam mo, ginom tayo yun.
Ha?
Alam mo, ginom tayo.
Ano yan, maganda yan oh, pang chaser mo.
Kunin mo dito.
Ha?
Kunin mo.
Ang inis na yan.
Ha? Kunin mo na muna. Ay. Ngayon na naman ng snow. Ang sarap, bayot.
<laughs> Ako sunod maligo.
<laughs> Huh? Lami kaayo. But, buti hindi nagyelo itong ano, kahit nagyelo na rito.
Hindi, naka ano eh, nakabukas ata. Kaya ano, hindi nagyelo.
Pang limang araw ko na itong hindi naliligo ah. <laughs> Ah, sarap mag-outing. Ay, yung soju bayot? Oh, Ano, mag-inom tayo ng soju.
Ha? Tayo na akong nilalamig sa iyo eh.
Mainag niya. Mainag nila ng mga bayot, oh. Ah, shit. Yun, kala mo mag-inom tayo.
Akong nilalamig sa iyo.
<laughs> Sira ulo.
Oh? Gusto mo, dive pa ako dito ba yun?
Tama niyo sa akin.
Sarap.
Buta, di ka nilamig, Rol.
Hindi nga ako nalalamig din. Kala ko ba mag-inom na ng soju rito ba yun?
Tayo nagpo-frostbite yung paa ko eh.
Sarap nga dito.
Itis na yan.
Mamaya mag-i-ski tayo dun, oh. Parang sanggol lang nasa palanggana.
Tayo lamig.
Ayaw na putol. Ayaw ko na, giniginaw yung aking ano. Mayabang ko, mag-inom-inom. Hindi naman. Wait.